Beautiful day po sa ating lahat. Welcome po dito sa part 2 ng ating 10-year-old Japanese Bike Restoration. So, sa hapon pong ito is lilinisan natin yung itong mga main parts ng ating bike which kinakalawang na. Mga kinakailangan natin sa paglilinis ay itong liha or sandpaper, steel brush. Kailangan natin ng diesel and yung ating lubricating spray or WD40. Plastic container para po sa lagayan ng ating chain. So, lagay muna natin. So, yan. Kailangan po nakasoak siya. So, soak muna natin siya bago natin siya gamitan ng steel brush. So, kung wala naman po kayong diesel, gamitan lang natin siya ng tubig na may nakahalong dishwashing soap. So, next nating lilinisan is yung kanyang manubela and then yung fork and yung frame ng ating bike. So, gagamitan natin siya ng liha. So, ang purpose po nito is matanggal yung mga kalawang at iba pang dumi para po kapag na magre-repaint na tayo, is smooth yung kinalalabasan. So, kung nagbabalak po kayo na i-restore itong yung bike ninyo, so dapat po is siguraduhin nyo na lilinisan nyo ito ng mabuti gamit yung ating lubricating spray or yung ating anti-rust spray para po hindi masira yung thread. Kasi kapag nasira to, mas malaki yung magiging problema ninyo. So, ito yung wheel set niya. Tatanggalin natin yung gulong at lilinisan natin.
Sige lang, kabila ka.
So, gagamitin natin itong, nabili namin to sa Shopee, yung kanyang wheel or tire remover.
Ato lang baligya kay grabe akong uyab eh. Murag mamuhat na ba. Ayaw, Will. Yawa, kauban mo ni. Presyo.
So, dapat walang hangin kaya i-release natin niya dito sa pito niya.
Oh, dato to mo ba kanina ba?
So, ayan no, yung parang vulcate sa ano, dun sa vulcanizing shop.
Imo na nila, imo na number. Ah, sige, sige, mangita ko mga kahoy nga kuan kay.
Mini lang po ito. Yan no, ang easy lang.
Kawayan ko. May mo diferensya gamay.
<laughs>
Kira.
So, madali siyang tanggalin.
Sige na, ako na kawat. Kasi kamo wala ko.
Ngit kay.
Yan, tanggal na. So, ngayon is tanggalin natin yung rim tape. Yan.
So, ngayon naman is tapos na po yung ating dry sanding, kaya wet sanding naman. Gagamitan lang natin siya ng tubig na may sabon at liha. So, tapos na tayong mag-wet sanding, kaya magre-rinse tayo gamit yung ating power washer. So, pure water lang yung ating gagamitin. And then rinse. So, dito naman tayo ngayon sa kanyang wheel set. So, lalagyan natin to ng ating lubricating spray. <laughs> So, ngayon, after mga 30 minutes ng pag-soak natin sa chain dun sa diesel, isilinisan na natin siya. So, gamit yung ating steel brush. So, wag niyo pong itatapon yung diesel na pinaglubluban ng chain kasi magagamit niyo pa yan sa ibang parts na lilinisan ninyo. So, ngayon po is ready na po yung parts ng ating bike para mapinturahan ng bagong kulay. So, una is lalagyan muna natin siya ng primer. So, ito yung gagamitin natin, yung Bosny. At yung pinaka-colors naman po niya is yung itong flourescent pink. So, from Bosny rin. White. So, lalagyan din natin siya ng color white. So, this is from Sherlux. And yung top coat niya is nabili lang namin ito sa Mr. DIY. So, before muna natin siya i-apply is kailangan muna natin siyang i-shake. So, ng mga 30 seconds. So, para halong-halo yung kulay sa loob.
So, yan. Tapos na po yung first coating ng ating bike. No? So, yung primer natin. So, ngayon naman is time for the second coating. So, ngayon is dry na yung ating frame. So, kukulayan na natin siya ng kanyang main color. So, which is yung fluorescent pink or fuchsia pink. So, shake, shake, shake. So, ipapadry muna natin siya ng konti and then second coating tayo na. So, yung ating second coating na and this is the last. So, yan, dry na po yung ating frame. So, yung kulay pala niyan is fluorescent pink. So, napaka-strong ng pagka-pink niya. So, para siyang glowy, glow in the dark. So, ngayon is lalagyan natin siya ng top coat. So, nabili lang namin yan from Mr. DIY.
So, ayun yung manobela po is kukulayan natin ng white. Yan, tapos na po nating pinturahan yung ating frame at yung ating manobela. So, yung ibang parts po is later na po namin sila kukulayan kasi hindi naman po namin sila ikakabit or i-assemble agad-agad. So, sana po ay nagustuhan nyo po yung aming second part sa ating 10-year-old Japanese bike na restoration. So, sa third part naman po, subaybayan ninyo kasi i-assemble na natin yung ating bike. So, thank you all for watching. Please don't forget to click like and subscribe. Bye!